Good morning mga kababayan. Uh, share ko lang sa ano, yung paano natin, isang pamamaraan kung paano makahuli ng mga pamain o kaya hipon. Ah, ito, nakuha ko ng isang one point five. Yan, pinutol ko siya. Ngayon, babalik rin ko. Ipapasok ko siya ganyan. Tapos, itong ano, ito, para susunugin natin siya na ano, para doon natin tatalian. Yan. Yan. Para matalian natin siya. Yan. Tapos butas na. Ngayon ito, ito bubutas-butasan natin. Yan. Para yan. Damihan natin pagbutas. Tapos pag marami ng butas mga kababayan, mag-, magsunog lang ng yung bunga ng niyog, yung kopra. Ipasok mo siya dito. Tapos ilagay mo na sa ilog. Balikan mo kinabukasan, sigurado makakahuli ka ng hipon. Yun lang. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Mm.